Guilty, kini ang gipakanaw ng mahukom ni Regional Trial Court Judge Jimmy Boco sa Regional Trial Court Branch 2 din sa Tagum City sa mga akusadong gilangkuban ni Bayan Mo na kani Congressman Saturno Campo, act partylist Congressman Franz Castro ug si panini ka mga kauban sa kasong child abuse base sa Republic Act 7610 ang Section 10A sa Republic Act 7610 nagsilot sa mga dili makatarunganon nga binuhatan o pagpang-aboso sa mga minor de edad nga moresulta sa pagkabalda sa ilang paglambo ug uban pa. Alas 8:28 sa buntag, Holyoke, Kent. Sa dihang gibasa sa huwis ang desisyon nga dunay kalambigitan sa kaso sa pagluwas sa mga batanong miyembro sa tribong Atamanubo nga mga estudyante sa Salugpungan Alternative School sa Talaingod dinhi sa Davao del Norte. Sa 18 ka 14 ang giukman nga guilty, ang giakwit kung giwala ang kaso samtang usa ang gipadaplin. Ang kaso nag-ugat sa pag-abot nila sa Toro Campo o Congressman Franz Castro o mga pastor dito sa Talaingod ni Hadong Kaadlaon sa Nobyembre 28, tuwig 2018 sumala sa grupo ni Ocampo ni abot sila sa Barangay Santo Niño sa Talaingod isip kabayan sa usa humanitarian mission apan gipang aresto sila sa kapulisan pag-abot nila sa checkpoint sumala sa kapulisan ilang giaresto ang grupo ni Ocampo kay ilang gipang dagit ang mga minor de edad nga estudyante sa Salogpungan Tatanu Eg Community Learning Center Incorporated nga nahimutang sa sitio Dulian Barangay Palma Hill didto sa Talaingod human sa unom katuig ni pagawas na og desisyon ang korte dahil ang inaasahan namin, ay talagang maakwit ang lahat ng mga akusado dahil gawa-gawa lang naman ang kasong ito. No? Lalong-lalo -lalo na nung, na, uh, ng mga militar no? na uh, sinursulan yung mga testigo uh, para siraan ang nangyaring rescue mission noong November 28 uh, 2018. No? Sumala ni Atty. Zarate, gikatingala sa iyang mga kliyente, nga nung katulong silang ang nakonbikto, nga nag-uban man silang tanan, sa dihang gihimo ang humanitarian mission ug sa dihang nahitabo ang pagpang-aristo kanila ug labaw sa tanan gi-question sa abogado ang dili kuno makatarunganon nga na desisyon sa korte we will avail sa lahat ng mga remedy na available pa sa mga accused dahil kami ay naniniwala na wala naman silang kasalanan. Sa dihang naitabo ang pagpasaka o kaso o ang humanitarian mission, ang mga estudyante nagpagidaron palang o 14 hangto 17 anis. Ang mga batan batan-on nga nalambigit karon toro na mga hamtong o dilit na minor de edad o sagad kanila ana an sa ilang pamilya o nagtungha na sa mga eskwilaan sa gobyerno din sa Davao del Norte. Sumala sa pipila ka supporter ni Satoru Campo, giapas sa korte ang pagpagawa sa desisyon sa kaso aron maapil kini. Sa ikapakita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ikatulong State of the Nation Address Consona sa Hulyo 22. Gikanini ni sa Tagum City, Edit Kaluay News 10 Philippines, stay safe!